Eyo mga ka-explore! So for today's video, we're here in Barangay Mabato. So ito yung tulay papuntang Tagaytay. At dahil sobrang init ngayon, kaya naisipan namin mag-swimming. May nakapagsabi na mayroon ditong malapit na pwedeng pagliguan.
May maliligo sana dyan, dami.
Maliit lang falls pero maganda naman yung place.
Ah, huwag kayo dyan, may hinihintay pa kami. Kasama sana sa amin.
Marami daw mga estudyante nagpupunta rito para maligo lamang bago umuwi ng bahay.
Ah, huwag dyan.
From the road, medyo maglalakad ka lang ng two to three minutes at matatagpuan mo na yung maliit na waterfalls. At dahil nga hindi kilala ang lugar na to, kaya walang caretaker. Maraming mga dahon na nagkalat. Marami rin ditong basag na bubog at basag na bubog na galing sa bote ng alak. Malamig at malinaw ang tubig dito. Kaya tara! Thank you for watching. Please like and subscribe. See ya!